Oo, ito na naman mga katangahan, no. Ha? Ewan ko paano binoto ito eh. Ang, huwag mong gawin katawa-tawa ang Congress. Binoto ka ng distrito mo. Lindol, seven point four, hindi seven point four billion. Ano yan? Tapos eh, sasabihin mo na naman, kasalanan na naman ng ano. Normal ba utak nito? seven point four magnitude? Lakas ng lindol, hindi seven point four billion. Nakaputot po ito. O, pa, ito pang isa. Nako. Pare-pareho kayo, pati si Tanda na naman, eh naman. Maghapon na naman kayo sa social media. Ano na naman pinagsasabi nyo? Inaantay ko banggitin nyo, tumulong sa Davao, tulungan nyo mga... Hindi. Ano sinasabi nyo? Ha? Sinasabi nyo, maraming ninakaw, maraming ninakaw. Maraming ninakaw. Ibig sabihin, alam ng taong bayan, maraming nagnakaw. Ang inaalam ng taong bayan, kung ano maitutulong nyo. Hindi, buga lang ng buga yung bibig nyo. Naturingan ka pa naman congressman. Diba? seven point four billion. Akala mo yun yung ninakaw. Yun yung nangyaring yanig na lindol sa Davao. Saan matino ba utak mo? Ito na. Ako. Ito na naman yung isa, nag-press conference pa. Akala ko tungkol sa lindol, matutuwa sana ako. Hindi, sinabi ano na naman. May bagong ebidensya na naman daw siya. Anak na puta, di ba kayo tatahimik? Yan yun. Kung nauutusan lang yung lindol para patamaan sa inyo, maraming humiling. Sa inyo tumama. Pero masama yan. Masama yan ganyan. Dapat magdasal, manalangin. Pero kayo hindi eh. Imbis na manalangin kayo para sa bayan, para sa bansa. Puta, iniisip nyo pa rin, bilyon, bilyon pera. Ha? Hindi, hindi seven point four billion. seven point four magnitude. Lakas ng lindol. Makapagsalita lang kasi ng English, nak na puta, pwede nang ihalal eh. Yan ang hirap sa atin. Makapagsalita lang ng lingwaheng English, di ba? Sabi nga ni Heber, di ba? Ha? Huwag kang mahihiya kung ang pango, kung ang ilong mo pango. Pango na nga ilong mo, pinipilit mo pa mag-English. Dinadaan mo sa ganyan. Batikos din pala. Trapo kayo lahat. Mga trapo.